Patuloy ang masigasig na pagbibigay serbisyo ng mga Agricultural Extension Workers o AEWs mula sa Cabanatuan City Agriculture Office sa iba't ibang barangay ng lungsod bilang bahagi ng kanilang layunin na paunlarin ang sektor ng agrikultura at suportahan ang mga magsasaka sa lahat ng aspeto ng kanilang kabuhayan. Isa sa mga pangunahing gawain ng mga AEWs ay ang pagtulong sa mga magsasaka upang maipasiguro ang kanilang mga pananim sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC. Ang hakbang na ito ay nagbibigay proteksyon sa mga magsasaka laban sa mga hindi inaasahang kalamidad gaya ng matinding tagtuyot, baha o sakit ng pananim. Bukod dito, aktibo rin ang mga AEWs sa pag-validate ng mga request para sa makinaryang pansakahan mula sa mga samahan ng magsasaka o Farmers Association. Katuwang ang Department of Agriculture Regional Field Office 3 o DARFO3 at ang Agricultural and Biosystems Engineering o ABE Unit ng lungsod. Layunin ng programang ito na mapabuti ang produksyon at mapagaan ang trabaho ng mga magsasaka sa pamamagitan ng makabago at angkop na kagamitan. Hindi rin nawawala sa kanilang tungkulin ang pagbisita sa mga sakahan at sa pamahagi ng Certificate of Accreditation sa mga Farmers Association na nagbibigay daan sa mga samahan na maging lehitimo at makakuha ng mga suporta at benepisyo mula sa gobyerno. Bukod pa rito, patuloy rin ang monitoring ng mga AEWs sa mga pananim na apektado ng pesteng insekto at sakit, at sila ay nagbibigay ng tamang kaalaman sa mga magsasaka kung paano ito maiiwasan at mapupuksa sa pamamagitan ng ligtas at epektibong pamamaraan. Isinasagawa rin ng AEWs ang pagsusuri at pagbisita sa mga taniman na pinagkukunan ng dekalidad na binhi upang masiguro ang kalinisan, kalidad at pagiging angkop nito sa lokal na klima at lupa. Layunin ng inisyatibang ito na mas mapataas ang ani at kita ng mga magsasaka sa lungsod. Ayon sa Cabanatuan City Agriculture Office, patuloy ang kanilang mga inisyatiba upang masigurong aktibo, produktibo at suportado ang sektor ng agrikultura lalo na sa panahon ng pagbabago ng klima at pandaigdigang krisis sa pagkain.
Sa pakikipagtulungan ng Department of Trade and Industry o DTI Nueva Ecija, Walter Mart San Jose City at ng MSMED o Micro, Small and Medium Enterprise Development Council, formal nang binuksan ang makulay na Obra at Kultura Trade Fair noong August 31, 2025 sa Walter Mart, San Jose City. Ang naturang aktibidad ay 8 araw hanggang September 7, 2025. Layunin ng trade fair na ito na itampok ang galing at malikhaing produkto ng mga Nueva Ecijano mula sa mga home decors, fashion pieces, wearable, handicraft, masasarap na pagkain at iba pang lokal na produkto. Ang Obra at Kultura ay hindi lamang isang selebrasyon ng sining at kultura, kundi isa ring mahalagang hakbang upang mabigyan ng mas malawak na merkado ang mga lokal na MSMEs, micro, small and medium enterprises. Ayon sa DTI Nueva Ecija, ang inisyatibang ito ay bahagi ng patuloy na pagsuporta sa mga maliliit na negosyante sa lalawigan sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng platform upang maipakilala ang kanilang mga produkto at mapalawak ang kanilang koneksyon sa mga mamimili at potensyal na katuwang sa negosyo. Bilang dagdag na serbisyo, nakaset up rin ang Usapang Negosyo Desk sa mismong venue kung saan kumonsulta ang mga nais magsimula o magpalago ng negosyo. Dito nakakuha ng business advice, impormasyon ukol sa mga programa ng DTI at iba pang oportunidad para sa mga MSMEs. Inaanyayahan ang publiko na tangkilikin ang gawang Nueva Ecijano at suportahan ang lokal na produkto. Ang ganitong mga aktibidad ay mahalaga hindi lamang sa pagpapalago ng lokal na ekonomiya, kundi sa pagpapatibay ng ating pagkakakilanlan bilang mga malikhain, masipag at makabansang mamamayan. Patuloy ang adbokasiya ng Department of Trade and Industry o DTI Nueva Ecija sa pagpapaunlad ng kabataan sa pamamagitan ng programang Youth Entrepreneurship Program o YEP nitong nakaraang August 30 to 31, 2025. Inilunsad ang YEP Gives Hope, isang makabuluhang inisyatiba na naglalayong bigyang pag-asa at oportunidad ang mga kabataang nangangailangan kasama ang mga in-school youth, out-of-school youth at mga vulnerable youth. Isinagawa ang programa sa tahanan ni Maria Center sa Cabanatuan City sa pakikipagtulungan ng Youth Entrepreneurship Society of Nueva Ecija o YES-NE, City Livelihood and Cooperative Development Office o CLCDO ng Cabanatuan at ng KTC Trend Handicraft na bukal sa loob na nagbigay ng libreng training services. Isa sa mga tampok ng aktibidad ay ang skills training sa paggawa ng handicraft gamit ang crochet at macrame techniques na layuning bigyan ang mga kabataan ng praktikal na kasanayan na maaaring maging simula ng isang pagkakakitaan o maliit na negosyo.
Bukod sa technical skills, isang session din sa temang Sustainability and Green Futures ang isinagawa sa pangunguna ni Ms. Maria Odessa Manzano, Acting Division Chief ng Business Development Division ng DTI Nueva Ecija. Tinalakay niya ang kahalagahan ng sustainable practices sa larangan ng entrepreneurship at kung paanong maaaring matagumpay ang negosyo habang inaalagaan ang kapaligiran at komunidad. Hindi rin nakalimutang maghatid ng saya at inspirasyon sa mga bata sa pamamagitan ng isang gift-giving outreach kung saan namahagi ng school supplies ang mga DTI Associates, Yes NE officers at mga kabataang negosyante. Layon nitong hikayatin ang mga bata na ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral at panatilihing buhay ang kanilang mga pangarap. Ayon sa DTI Nueva Ecija, ang YEP Gives Hope ay hindi lamang programa para sa kabataan, kundi isang paalala sa buong komunidad at mga MSMEs na ang tunay na diwa ng entrepreneurship ay hindi lamang tungkol sa kita kundi sa pagbabalik at pagtulong sa kapwa.